Ito yon. Pa ano, sa ano nga, ano, yung magbilang ng one, two, three, papangitan ng mukha ha, papangitan.
Bakit papangitan niya ang ganda-ganda namin?
Papangitan nga eh! Oo, sige.
Ate Ma, sali ka!
Okay. Ang pusa, ibaba mo na siya. Diyos ko man, delikado pa talaga. Sige, one, two, one, two, one, two,
One, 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 one.
two. Hindi pa nag-umpisa. Hindi pa nag-umpisa. Hanggang tatlo lang.
Hanggang three lang, hanggang three.
Oh. Sige.
Pag three, papapangitin natin yung mukha natin.
Oh. Mukha natin. Oh,
Game, game.
Okay.
sige. One, one, two, three.
One.
Di ka lang.
Teka lang.
Ayusin mo kasi mukha mo. Wala pa kasi mo kasi mukha mo. Wala pa kasi mo kasi mukha mo. Wala pa kasi tayo nakatatlo eh.
Hanggang three.
Hanggang three ha.
Pag three, papapangitin.
Oh, ayun. Oh, bag.
Pangitin.
Oh, bag.
Pangitin.
Oh, bag.
Pangitin.
Oh, bag, pag, pagpangit. Sige.
One, two. Parang tanga.
Ay, ayusin mo nga ang mukha mo eh.
Hindi pa nga sabi.
Mga tapos eh.
Parang gets ko na to.
Doon ba?
Oh, last na to. La last na.
Ah, sige ito. Ano na ba? Oh?
Oh, go last.
Sige.
One, two. Tangina, ayoko na nga. Parang tanga. Sabi ng papa, hanggang three.
Pagpapangitan, oh, hanggang three.
Anong ginagawa mo?
Bakit doon na mapangit ang mukha?
Hindi makakaintindi naman si Butchay.
Bakit? Oo. Isa na lang, ah, baka maintindihan na niya.
Oh, last.
Sige. Oh.
One, two.
One.
Ang ganun talaga.
Oh, ganun talaga?
Na, ano talaga mukha niya.
Wow. <laughs>
Sadyang ano talaga. Parang may kapansanan pa.